So yun guys, bali natumba itong matandang puno ng santol dito sa may likod ng bahay namin. At na-damage itong kubo ng kapitbahay. Pero wala namang ano rito, wala namang tao nung natumba siya. Medyo marupok na rin kasi at saka medyo malambot na yung kanyang mga ugat. So dala na rin ng malakas na hangin ng mga nakaraang bagyo. Natumba yung kanyang puno. So today is Saturday at 8 a.m. na. Medyo masama yung panahon ngayon, maulan at makulimlim na rin. So wala kasi tayong ibang pamputol kundi itong palakol. Wala tayong mahiraman ng lagari. At kung chainsaw naman, ayaw din naman nilang gamitan ng chainsaw dahil marami daw pako itong puno ng santol na ito. Dati kasi guys, merong nakatira dito na malapit at sila yung naglagay ng mga pako dito. Kaya yan, medyo matigas. Pero tsatsagain natin to hanggang sa matapos natin. So, ang kahoy na ito ay santol. Medyo may edad na siya. Malambot na yung kanyang, bulok na yung kanyang mga ugat. At saka, yun nga, medyo malambot yung lupa kaya nung hinangin siya, ay tumumba na ng tuluyan. Mabuti na lang at wala ring na-aksidente dito, walang nadaganan. Dahil ito guys ay nakaharang sa daan, no? Kaya kailangan natin hatiin dito sa gitna para makadaan ng maayos yung mga tao dito. Mas mabilis sana to guys kung chainsaw yung gagamitin eh. Kaso nga magbabayad pa at saka yun nga, kagaya ng sabi ko kanina, maraming pako. So baka madamage pa yung chainsaw nila. So kahit mangalay, mga masakit sa kamay, tsagain na lang kasi kailangan eh, hindi makadaan yung mga tao dito, lalo na kapag yung nakamotor. May motor kasi pumapasok dito eh. Pero pagka mga bata, yun ang sinusuot sa ilalim. So, yung mga residente dyan, dumadaan sa ilalim.
Mga bago po sa aking munting channel, baka naman po pwedeng pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang mga upload videos dito sa aming probinsya. Narito nga pala tayo guys, no, sa probinsya ng Samar. At itong lugar na to talagang madalas dinadaanan ng bagyo. Pero sa dami ng bagyo, itong nakaraang bagyo lang yung talaga nakapagpatumba sa puno na ito. Siguro talagang sobrang lumambot yung lupa. At bulok na rin yung mga ugat niya. Talagang masakit din sa kamay guys, nakakangalay. Pero tuloy na natin to kasi nandito na eh, naumpisa na natin eh. Kakatapos nga lang pala ng ulan kanina, medyo malakas-lakas din yung ulan. Kaya pinatigil ko muna bago ko to putulin. Kasi madulas dito eh. Buti na lang walang tao doon sa kubo na yun nung bumagsak yung ulan. At hindi sila naipit, no. So bali ang gagawin ko lang guys ay puputulin ko lang muna to sa gitna. Hahatiin ko para lang makadaan ng maayos yung mga tao dito. Tapos kung hindi ko man matapos, ay bukas na lang kasi may gagawin pa rin tayo.
Halos wala rin kasi tayo makatulong guys kasi may mga ginagawa rin yung mga kasama natin. Busy rin sila. Dito nga, niyuyugyug ko na yung puno para mabali siya dahil putol na. Kunti na lang yung nakadikit. Ayun guys, naputol na natin. Nahati na natin yung puno. So for the meantime, ganyan lang muna. Babalikan ko na lang bukas at ayusin ko. Okay guys, thank you for watching. See you on my next video.